Babae sa Ethiopia, 16 years na umanong hindi kumakain o umiinom ng tubig. Bakit? Alamin. Ayon sa mga eksperto, tatagal ng 8 hanggang 21 araw ang isang tao nang hindi kumakain, habang 3 araw lamang ang walang tubig. Ngunit ang babaeng ito mula sa Ethiopia, sinasabing 16 na taon na siyang hindi kumakain o umiinom. Siya si Muluwork Ambao, 26 anyos. Bakit nga ba hindi kumakain o umiinom ng tubig si Muluwork? O totoo nga ba ang sinasabi niya? Tara, alamin natin yan. Ayon kay Muluwork, 10 taong gulang siya nang mawala na lamang bigla ng ganang kumain. Mula noon, hindi na raw siya kumakain o umiinom ng kahit ano. Sa una, nagsisinungaling pa nga siya sa mga magulang at sinasabing kumain na siya kahit hindi naman. Sa kalaunan, inamin niya ang sitwasyon. At dahil hindi siya kumakain o umiinom, hindi niya kailangang magbanyo, maliban na lamang kung maliligo. Dahil sa kanyang kondisyon, sumailalim siya sa iba't ibang medical tests sa Ethiopia. Lumabas sa findings sa mga doktor sa isang ospital sa Addis Ababa na walang laman ang kanyang mga bituka. Maging ang mga prime minister ng Ethiopia ay ipinadala si Muluwork sa Dubai para sa karagdagang pagsusuri. Ngunit ayon sa babae, wala talaga silang nakitang mali sa kanya. Bagamat walang pumapasok na sustansya sa katawan, maayos ang kalusugan ni Muluwork. Nananatili siyang malakas at nagagampanan ang pang-araw-araw niyang gawain bilang ina at asawa, kabilang na ang pagluluto. Thankful naman si Muluwork sa kanyang kakaibang kondisyon. Anya, ipinagkaloob ito sa kanya ng Diyos at maluwag niya itong tinatanggap gaya ng inaasahan. Hati ang opinyon ng mga netizen sa kwento ni Muluwork. Marami ang naniniwala, marami rin ang nagdududa. Ayon nga sa isang vlogger, maaaring isa siyang superhuman o kaya naman ay super liar. Ngunit, ikaw, naniniwala ka ba sa sinasabi ni Muluwork na hindi siya kumain o uminom sa loob ng halos 2 dekada?
DWIZ Research Report. Report.